Magandang gabi mga paps. Ito na yung nagawa ko. Kakaibang hawla. Pwede mo nang ligpitin lang oh. Ganito oh. Oh, di ba? Kakaiba to paps. Kakaiba. Ito yung gawa ko ngayon. Maganda ba mga paps? Pwede mo nang ligpitin kahit ipasok mo sa bag. Dito paps. Kakaiba oh. Ngayon lang ako nakagawa nito. First time ko pa lang oh. Malaki lang. Oh, kakaiba mga paps. Hindi siya masisira paps. Oh. Hindi siya masisira. Napakatibay. Oh, di ba? Ang astig mga paps. Kakaiba to mga paps. First time ko pa lang nakagawa nito. Oh. Oh. Nga. Salamat sa mga like, sa mga post ko mga paps. Ito na. Bagong gawa na naman. Yep. Ito na mga paps. Salamat.